Kid, you should get some rest. You could probably use it.
Eh, okay na po ako, sir. Wala naman pong ibang masakit sa akin eh. Alam niyo yung masakit? Yung mga pinagsasabi sa akin ng silid na yun. Kasi sir, pag ganito daw po yung itsura, ibig sabihin daw po masamang ugali na kagad eh. Alam niyo yung parang kina-question niyo yung pagiging inosente ko. Hmm? Nakakasama kasi ng loob, sir, kapag kinu-question nila ako eh. Ginajudge kaya nila ako.
Hey, hey, don't listen to them, okay? What matters is we know the truth. And Drew and I don't believe you did anything. All right? And if Mom was here, she'll definitely back you up because she completely trusts you.
Salamat, sir, ah. Alam niyo, yun lang naman yung gusto kong marinig eh. Yung naniniwala pa rin po kayo sa akin. Yung nagsasabi ho ako talaga ng totoo. Kasi ayoko pong magbago yung tingin niyo sa akin.
No, no, hey, that's not gonna happen. Okay?
Ay, sir, may iba po tayo. Saan po ba ibuburol si, si Sir William? Alam niyo, sana nandito po si Miss May, no? Ako po, excited na akong makita siya. Nakakalungkot lang kasi gantong sitwasyon pa yung uuwian niya.
Yeah. Well, Drew and I still haven't located Mom yet, but the good news is we're working with the embassy now, and we're trying to figure out the best way to reach her. Bakit? Anong problema?
Sir, kasi parang bigla po akong kinabahan nung, nung napag-usapan po natin si Miss May. Nasaan kaya siya? Sana okay lang siya, no? Sana, sana wala akong, walang nangyayaring masama sa kanya. Sana ligtas siya.
Ah! How dare you! Who gave you the authority na patayin si May, ha? Hindi porket pamangkin kita, ay pwede ka nang makialam sa mga diskarte ko! From now on, wala kang gagawin na hindi ka nagpapaalam sa akin. You understand that? Do you understand?
Nilamon lang talaga ako ng galit ko. I, I, I feel, I, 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 I feel so, so overwhelmed. I, I, hindi, hindi, hindi ko ma-process yung ginawa ko.
You feel powerful?
Yes. Yes. I feel this rush. Parang, I, I've never felt anything like this before. Na parang, parang I'm stronger. Na I can do anything.
Well, hindi pa rin ako natutuwa na nakialam ka sa diskarte ko. Pero ano pa magagawa natin? Andiyan na yan. Pero alam mo, ginulat mo ko. Hindi ko akalain that you had it in you. Buti naman at nakapag-graduate ka na sa pagiging whining, spoiled brat mo. Nang mamatay ang mami mo, I promised to make you a better version of yourself. Nang sa ganun, wala nang pwedeng manakit sa'yo. My efforts are paying off. I'm so proud of you, Ange. Tana, tana. Ngayon na nakapag-warm up na tayo sa pagkawala ni William at ni May, it's time we proceed on to our main event. Si Marikit naman ang pahihirapan natin!
Sobrang kating-kati na akong gantihan yun si Ikit. Tita, I don't want to just make her suffer. Gusto ko, gusto ko siyang makita na bagsak na bagsak.
Don't worry. If my plan works, masisira na ang masayang mundo ni Marikit. Lahat ng mahalaga sa kanya, lahat ng mga taong mahal niya, lahat ng pinaghirapan niya, lahat ng mga pangarap niya, lahat ng yon ay mawawala na sa kanya. How does it feel?